Ayan, mega mega love shout out. Magandang magandang gabi, no, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ay kwentuhan lamang na syempre may mapapanood din tayong video. No, sa mga hindi dyan, ang eksaktong oras sa oras na to, 9:50 in the evening is standard time. At syempre sa ating mga kaibigan abroad, magandang magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali saang sulok man kayo sa abroad, no? Ito'y kwentuhan lamang, mga kaibigan. Oy, shout out sa one viewers dyan. Mega mega love shout out. Huwag mo naman kalimutang pusuan ang ating live. Ito ay kwentuhan lang po, kaibigan. Pwede mag-comment dyan. Ay, shout out sa ating isang viewers dyan. Mega mega love shout out. Pwede naman mag-comment. At ito ay kwentuhan lang naman, no? Mga kaibigan. Huwag naman yung kalimutan pusuan ang ating live sa oras na to. Magandang magandang gabi, no? Luzon, Visayas at Mindanao. At kung anong oras nyo man napanood sa abroad, magandang araw din sa inyo dyan, no? Sa mga kababayan nating abroad at mga OFW. Shout out, shout out.
Kasi kahit ako kumain ako sa isang na satisfied ako. Mag-recommend pa ako ng friend ko. Oo, i-recommend ko yun. Mga pasaway, kasi sa akin, pagtrabaho, trabaho.
Bawal absent.
Pansin na lang yan. Kasi kailangan natin
Yes, ano?
Trabaho ang hanap mo, 150 dito.
Ayan, shout out, shout out sa three viewers. Usap lang po to, no? Sa mga hindi busy dyan. Mega love shout out.
Ito yung pwesto ng ano sa may player. Alam mo ba? Kasi hindi ko kilala.
Ako pinaka
Ah, ah,
kasi naawa sila.
ah. Oo, lagi kang pinipili.
So, wala Never, ever, pero may kapangalan ka na
Oo.
So, pagdating sa 1 is 20 pesos para walang 25, 7, 1,500.
Kasi, oo. Wow.
Saan ba kayo?
Ayan, kwentuhan lang po ito mga kaibigan. Sa mga hindi busy dyan, pwede mag-comment, no?
Madam Diwata, nagrerenta ka na talaga dito?
Wala.
At ang latest update nga natin kay Madam Diwata ay si Marvin Agustin.
Wala pa.
Ah, so ano lang, para yung maraming mag-park. Oo.
Yung mga tao talaga mababait lang talaga sa
Naawa sila sa'yo, lagi kang kiniklearing.
Si Marvin Agustin ay binisita na siya, no, kaninang tanghali.
Yun naman talaga yung 1 pesos kung bakit naawa talaga
At si Korina Sanchez naman, no, ay binisita rin siya kaninang umaga.
Kami na naman sa buhay, labanan yung kahirapan.
At sa hapon naman ay nagpa-raffle siya, nagpalaro siya
Marami talaga ang pababa.
Oo. Imbis matuwa, hihilain pa ba?
at para namigay ng cellphone kasama ang IC.
Kung ano-anong mga paninira, kung ano-ano mga virtue nila para masira lang yung tindahan. Pero si God talaga naniniwala ako na talagang naglakas pa rin siya. Kahit ilang tao pa lang, ilang milyon pa lang, mababagsak siya sa mataas, mataas na
Oy, shout out sa one viewer. Mega mega love shout out dyan sa'yo.
Naniniwala talaga ako.
Tama.
Kasi ang tao, gawa ng ay, saan ka? May cashier doon?
Mahulog. <laughs> Oo.
Wala pa yan.
Sa hapon pala madami. Sa hapon. Tapos unli pa yung ano ni Madam Diwata. Condiments. Unli, di ba?
Ay, lahat kasama sila.
Oo. Oo.
Mamaya pa yung mga dumarating kasi pag may dumating sa akin na 100 kilos, nagugulat sa kita mauubusan. Ang problema kasi doon, yung supplier ko, yung supplier kasi, oo, kasi yung isang dating kami ng supplier ko, 100 kilos lang, ang isa na lang sa akin.
Kaya ang dami nga eh.
Waiting na naman sila sa Pero kung
Oh, yung manok. Ang galing din sa Spain.
Latag ka lang ito, talagang isipin mo na satisfied yung customer at parang may lasa din naman para balikan ka. At hindi lang yun.
Oo.
Kasi kahit ako eh, kumain ako sa isang kainan na satisfied ako, nagustuhan ko. Mag-recommend pa ako ng friends ko, dito tayo kumain, maganda dito.
Oo. Oo, i-recommend ka.
Yun. Ganun ang mindset ko eh. Sa ko. Okay lang yun.
Oo.
Wow,
Linggo?
Iray.
Ah?
Wanted from you. Tapos
Ha?
wait lang, ito naman, well, kaya lang yan. Para
Madam Diwata, so hindi ka na mag-clearing dito?
Ay, yes.
Kasi na-worried sila eh.
Hindi na po talaga ako mag-clear 100% kasi wala na po ako. Hindi na po ako sagabal sa kalsada. Yung pinagpuputok ng kotse na mga basher na yan. Nasa loob na po ako at hindi po tayo nakaperwisyo.
Ay, ay, thank you naman.
So, clearing, wala na po. Nasa private property na po tayo.
So may nagtanong, Madam Diwata, hiring ka ba daw?
Hiring pag mayroon ako sinunggal, yung mga pasaway. Pero ngayon kasi marami na din tao kasi kahapon ang pumasok mga walo yata.
Ah,
So, syempre, kinukontrol ko din yung tao ko dahil di ba mahirap din ang masahod, syempre sa ako ng pera. So, kailangan control lang din. Yung mga pasaway, yung kasi sa akin pag trabaho, trabaho talaga. Hindi pwede
bawal absent.
Shout out sa two viewers.
alam yan. Kasi kailangan natin masuportahan yung
Yes, ano?
Ngayon, pag hindi trabaho ang hanap mo, pabanding-banding, hindi dito ang hinahanap mo.
Pero si ano, Madam, si Madam Otlo.
Ay, wala ko na alam kung nasaan.
Akala kasi namin magtrabaho na sa'yo, Madam.
Hindi na siya nagtrabaho. Ito yung pwesto ng Answer My Prayer. Alam mo bakit? Kasi hindi ko kilala ko kasi.
Shout out, shout out sa ating isang viewer dyan. Kwentuhan live lang po ito ha, na may mapapanood tayong video, no? Ayan. Kumusta po, kumusta?
Pwede mag-comment-comment dyan, no? Ayan, yan yung una na hindi pa masyadong busy si Madam Diwata. Na nakakausap pa siya, konti pa lang nakapalibot sa kanya. Siguro mga March to. The Golden Widow. Uy, hello sis, sabi ni Gilda. Uy, thank you sa pag-comment. Thank you sa pag-support at pagpasok sa ating kwento live. Hi, The Golden Widow. Kumusta, kumusta? Kwentuhan lang to sis. Just tinapat ko lang sa video. Para naman hindi, ano ba, hindi siya, parang, hindi siya bored. Kumusta The Golden Widow? Salamat sa pagpasok sa aking live. Thank you, thank you so much. Sis, sagot mo The Golden Widow. Golden Widow, andyan ka pa? Patamsak-tamsak naman sa ating ano, papuso-puso sa ating live. Shout out sa one viewers. Mega mega love shout out. Shout out dyan sa isang viewer natin. Ganda ng topic mo. Ay, salamat na Golden Widow ha. First, ikaw talaga first ang pumasok sa aking live at nag-comment. Yun pala ay, di ba kini-clearing dati si... Ayan. Paano nga ba niya nakuha ang pwesto? Ayan. Yun na nga, mahina signal ko. Yun na nga, ay di ba lagi siyang kini-clearing dun sa kabila, dun sa kalsada sila, malapit lang din sa MOA. Eh, ayun nga, eh, ito nga si Diwata, ay kaka-clearing lang sa kanya, ay napagod. Napagod siya. Tapos, ito nga may-ari ng parking lot na yan, na private parking lot, ay pinahanap siya. Pinahanap siya ng may-ari. At ayun, inoferan niya siya na naawa kami sa'yo kasi lagi kang kini-clearing. Doon ka na pumwesto. Doon ka na pumesto sa aking parking lot. Ayan. So, kaya siya nandyan ngayon sa kanyang pwesto ngayon. Kaya, sobra daw ang pasalamat niya dahil Dahil ngayon ay hindi na nga siya kini-clearing, di ba? Oo, so isang blessing sa kanya at habang nga daw naghahanap siya ng pwesto kasi nga na-clearing siya noong March yan eh. March yan na interview ko sa kanya eh. Wala pa masyadong nakapalibot sa kanya. Di tulad ngayon na ang dami ng vlogger na nakikipag pa siya.
Pupunta ka na naman si Jen
Ay, ako <laughs> ba yun? Ah, ikaw ba yun yung may nanay na senior?
Kailangan natin
Ikaw ba yun yung may kasamang senior? Na sabi mo kung nakuhaanan ko ba ng picture yung meron talaga ako dito. Paano ko ba to isend sa'yo? Tapos hindi na kita nakita. Tapos umuwi na ako nun kasi may pasok pa ako sa gabi. Mm. Golden yellow. Ay, golden yellow. Bait naman, hulog ng langit. Ayan. Oo, bait talaga. Sabi nga niya dyan sa video, eh, may ganun pa pala sabi niya. Sobrang pasalamat ko kasi may mga ganun pa palang tao na mabait na tutulungan ka.
Ay, pag
Oo, sis, oh, nakuhaanan ko talaga si, ano, mama mo ba yon?
pumasok mga walo yata.
Mama mo ba yung senior? Paano ko to isend sa'yo? Eh, kasi sabi mo wag na kasi marami ka ng picture ni Diwata.
Siyempre, mga pasaway, so
<laughs> Sorry naman. Sorry naman, The Golden Widow.
trabaho nga lang
Hinanap mo ba ako nung araw na yon?
Ito si ano, madam. Si Madam Utlo.
Nakuha ko na sa post mo. Ah, nakuha. Saan? Sa video ko? Ah, sige, sige. Kasi hindi na kita nahanap noon kasi 'di ba nag-ano pa kayo, sumunod pa kayo kay Diwata. Ako eh, ano na ako noon, umiskapo na ako kasi may pasok pa ako alas 6. Ay, salamat naman. <laughs> Nakuha mo na pala. Nag-upload ka ba ng video ni Diwata, sis, sa imong YouTube?
Ay, thank you sis ha. Ah, buti naman nakita mo na. Sabi ko hindi na yata kukunin to ni ano ni nanay yung picture kasi dami na niya picture, di ba? Sunod-sunod na yung paglabas ni Diwata noon. Kaya sabi ko hindi na yata na to ano, kukunin kaya. Eh, syempre takot din ako malate kaya nagmadali ako. <laughs> Oo, saktong pagsakay ko, nag-ano ako e-bike papuntang Buendia. Tapos saktong pag-upo ko sa ano sa pag-upo ko sa bus papunta sa trabaho, umulan. Eh grabe, sabi ko hala. Kaya pala gusto ko pa sana magkuha ng video kay Diwata kaso kung baka malate na ako, yun yung iniisip ko. Naku, maya-maya, di sabi ko sige, ano na ako, eskapo na ako. Tapos ayun, umulan. Pag, sakto talaga pagsakay ko sa bus, no? Buti na lang. <laughs> Buti nakakaalis din agad kayo. Hindi kayo naabutan ng ulan. Yan, pakinggan mo muna sis. Ako sis.
Tindahan doon. Pero silang talaga naniniwala ako na ito talaga ilang yung gagawin siya.
Taas.
Kahit anong ilang tao pa lang, ilang milyon pa lang dito sa baba, pag ang Diyos na magtaas sa'yo, wala silang magagawa. Yun, naniniwala talaga ako doon.
Tama.
Kasi ang tao po ay Santa! May cashier doon? Wala na po ako. Dito ako sa Gabal, sa kalsada, yung pinagpuputok ng kotse ng mga basher na yan.
Ay, oo nga sis, nagkape si Diwata noon.
Nasa loob na po ako at hindi ko nakaka-permission.
Tapos gusto ko po sanang lumapit doon.
Ay, thank you naman.
So, wala na po.
Sakto na lang, wala pa naman akong dalang payong.
Nasa private property na po tayo.
So may nagtanong, Madam Diwata, hiring ka ba daw?
Hiring pag mayroon ako sinungga, yung mga pasaway.
Oh, may FB ako sis,
Pero ngayon kasi
Ah,
Lily,
marami na din tao. Kasi kahapon lang pumasok
mababait.
Lily Obar Carpentero.
mga 8 yata. So, syempre, kinukontrol ko din yung tao ko dahil di ba mahirap din magpasahod.
Ilagay ko sa ano sa description.
Syempre, saan ba kukuha ng pera? So, kailangan control lang din.
I-copy mo sis, Lily, Lily, Obar, O-B,
Yung mga pasaway, yung basta sa akin, pagtrabaho, trabaho talaga.
Bawal absent.
Brab, ay Baboy.
Banding-banding talaga. Kasi kailangan natin masuportahan yung customers. Oo.
Yes, ano.
So ngayon, pag hindi trabaho ang hanap mo, pabanding-banding, hindi dito ang hinahanap mo.
Ay nga eh, yung ano, yung Lily Obar Carpentero.
Pero si ano, Madam, si Madam Utlong.
Yun yung messenger ko. Pero yung page ko, Lily Barro, paras lang
Ay, hindi ko nga alam kung nasaan siya.
Akala kasi namin magtrabaho na sa'yo, Madam.
damit sa YouTube ko.
Hindi naman siya nagtrabaho.
Diba hindi ka uwi ulit?
Ah, ito yung pwesto ng Answer My Prayer.
Diyan ka sa butlong, butlong.
Alam mo bakit? Kasi hindi ko ito hinanap niya ng Answer My Prayer. Ako ang hinahanap niya.
Ah. Oo, lagi kang kini-clearing.
Yun, wala na. Pero if ever, dito pa nga lang ano eh.
Oo.
Bulldog kami, bulldog.
Oo.
Tita kami, tita.
Oo.
2-0 kasi tita. Yung sa pagkita
Oo.
Yes, 1 peso naman sa
Kasi,
sa
pagkarinig. Sa 1 is 20 pieces, maubos na naman ako.
oo.
5 na 7, 1,500.
Oo.
Sir.
Saan ba kayo? Sipos River ba kayo?
Bulldog kami, bulldog. Sir, tawagan ko po.
Sino kaya yun? Madam Diwata, nagrerenta ka na talaga dito?
Wala. Wala akong renta.
Ah, so ano lang, para yung maraming mag-park. Oo.
Ano sila Bungales?
May mga tao talaga mababait pa talaga sa
Naawa sila sa'yo, lagi kang kini-clearing.
Si Salva, sino pa yun sa pang Gutierrez?
Yun naman talaga yung one is the reason kung bakit ako nandito. Naawa talaga ako sa akin dahil sa kabila ng pagsubok sa buhay, labanan ng kahirapan, marami talaga ang pinapababa.
Wala si Major, nasaan na daw yung Gutierrez?
Ramdam na ramdam ko.
Oo. Imbis matuwa, hihilain pa ba?
Kung ano-ano mga paninira, kung ano-ano mga version nila para masira lang yung tindahan ko. Pero yun lang talaga naniniwala ako na if you're doing good, talagang nandiyan siya kapit sa kahit anong ilang tao pa lang, ilang milyon pa lang sa kapag sa Diyos, ang Diyos na nasa iyo, wala silang magagawa.
Taas na.
Yun, naniniwala talaga ako doon.
Hindi, Lily Obar.
Tama.
Pwede ba ako makachat nito?
Tita kami, tita.
Kasi ang tao, kung ano ay, saan ka?
Hindi, Lily, may O sis O.
Cash nyo?
Lily Obar. Double R. Carpentero.
Oo.
Wala pa yan.
Sa hapon pala madami. Sa hapon. Tapos unli pa yung ano ni Madam Diwata. Condiments.
Wala pa sa'yo mga cola.
Unli, di ba?
Nandun lahat kasama sa
Oo.
Mamaya pwede pa dumarating kasi pag may dumating sa akin na 100 kilos, nangunguna sa kita mauubos.
Kontakin mo nga si Salva.
Ang problema kasi doon,
Kaya nami nga eh.
Ay, shout out sa 3 viewers.
supplier. Supplier kasi. Oo, kasi for example, nagdating lang ng supplier ko, 100 kilos lang. Nasa lang sa akin yun. O, waiting na naman sila sa panibagong supplier sa
Nagalit si Major.
Bakit?
nagbabago. Sa tumatagal.
Pero kung
Yung manok. Ang kawali din.
Kasi naglatag ka ng menu, talagang isipin mo na satisfied yung customer, at para may lasa din naman para balikan ka. At hindi lang yun. Kasi kahit ako eh, kumain ako sa isang kainan na satisfied ako, nagustuhan ko. Mag-recommend pa ako ng friend ko. Ay, kumain maganda dito.
Oo, i-recommend ko.
Ganun yun. Ganun ang mindset ko eh.
Oo. Ayan, may nagpa-picture na kay Diwata.
Sino, Walt? Walt, kami, Walt! Walt, sino mo, Walt? Walt, kami, Walt!
My skin is still so
Sir naman sa G4 drop off, may sampaguita.
A beauty bar that can help keep your skin hydrated and looking healthy. Avoid using skincare products that can irritate your skin.
Walt, kami, Walt.
I feel like I'm just glowing
979? Sabi na yan kasi nakita ni Major yan, nagagalit. Hindi natin ginagawa yung trabaho natin.
Yes po, yes po. Pero nagsialisan na po.
Sige, ma'am.
A supervisory signal was received. Check the conditions of the signal location.
May set up ka, ma?
A supervisory signal was received. Check the conditions of the signal location.
Dahil din ako na magpapamerienda ka. Natin! Bike natin!
A supervisory signal was received. Check the conditions of the signal location. A supervisory signal was received. Check the conditions of the signal location. A supervisory signal was received. Check the conditions of the signal location. A supervisory signal was received. Check the conditions of the signal location. A supervisory signal was received. Check the conditions of the signal location.
Hello, ang ganda ng panahon ngayon.
Check the conditions of the
Kaya kailangan natin mag money money.
A supervisory signal was received.
Oo. Sa hapon pala madami. Sa hapon.
Alas 8, alas 9.
Dito sa may kanto ng kagabi.
Tapos unli pa yung ano ni Madam Diwata. Condiments. Unli, di ba?
Ano lahat kasama sila.
Oo. Oo.
Ah, mamaya pwede pa kumain.
Oy, shout out sa one viewers.
Sa akin na 100 kilos. Ang problema kasi doon, supplier ko, supplier kasi, oo, kasi for example, ang dating na ng supplier ko, 100 kilos lang.
Kaya nami nga eh.
Kasi na sa akin. Waiting na naman sila sa
Ayan, shout out sa two viewers.
Pero kung tuloy-tuloy,
Oo, yung manok. Ang kawali din, crispy.
siyempre kasi pag naglatag ka ng menu, talagang isipin mo na satisfied yung customer at may lasa din naman para balikan ka.
Ito na, tao.
Hindi lang yun.
Oo.
Kasi kahit ako eh, kumain ako sa isang kainan na